So ayan guys, oh. Ayan ang mga pan-display dito ni Mami L V Navarro. So ayan guys, kompleto sila ng mga fireworks. Ito, katulad nitong mga, ito yung tinatawag na sinturon ni Judas, no?
Higad, ay, opo, ayun, sawa.
Ayan, sawa. Ito yung sawa, meron sila, oh, kompleto. Ito ang klaseng kwitis po. Ano itong tawag nito?
Alin ba?
Ito po.
Siya ano? Ayan, ano siya yung rocket.
Ah, racket. <laughs> So ayan, ganda guys, oh. So kompleto sila dito ng mga aerials. Ayan. Kay Mami L V Navarro. So ito, pumunta lang kayo dito, dito kayo bumili. Meron din silang ang laki ng pagudin. Ayan. Pagudin. So ang taas, no?
Four layers po yan.
So magkano mo ang binta niyan ngayon?
Tatlong klase lang din.
Ayun, seven fifty. So ayan naman ang mga, yan sa taas. So ayan ang mga display ni Mami L V. L V Navarro. So kompleto dito guys. Ayan. Tulad nitong mga fireworks.
Hello, ma'am.
Fireworks. So babalik tayo doon. Ayan ang tinatawag siguro, ito yung sixteen shot. Ayan. Merong one thousand four hundred yung sixteen shot.
Pero ano hanap mo?
Ano sa'yo, sir?
So kompleto dito. Uh, magtanong tayo, ayan po yung mga tinatawag na may pagudin din na maliit, tapos yung ano, ayan, mga fountain.
Pero maganda yan.
So ayan guys. Uh, ito si Mami L V, tingnan nyo.
Hello.
Ayan, si Mami L V. Ito yung pwesto niya. So hanggang anong oras po kayo, Mami? Magsasara? Hanggang oras kayo?
Hindi nga lang may buyer pa. Pero pag wala na, talagang alas sais lang kami kung magsara.
Ah, ganun. So maraming bibili talaga, no? Mga, ayun, <laughs> mga panggabi.
Hindi, panggabi yata eh. Pero kanina wala.
Wala talaga. So ngayon, medyo maraming ano, customer.
Oo eh.
So ayan, ito po ang sinasabi ni Ma'am Susan, si Mami L V. Uh, barangay, ano ito, Turo, Bocaue, Bulacan. So ito yung pwesto niya, tingnan niyo sa likod ko. Ayan, punta lang kayo dito kay ano, ah, Mami L V. So ayan guys, L V Navarro. Yun.
Yes, okay. Welcome kayong lahat.
Ayan oh. Ayun. Ganda ni Mami L V oh. Yun oh.
Ay, naku naman.
<laughs> So ayan guys, dito tayo. Ayan po sa likod ko. Tingnan-tingnan niyo yan. Pamili lang kayo dito, punta kayo rito sa Turo, Bocaue, Bulacan. Ayan. So, ayan guys. Hanggang baba yan. Ayan, oh, mamimili lang kayo.
One one lang, wholesale price. Kahit na lang binibigay.
Ayan. Lahat ng display. Wala na kayong ibang pupuntahan kundi dito lang. So, ayan. Linggo po, bukas po kayo. Tay, bukas po.
Oo, araw-araw.
Araw-araw, yun. Araw-araw po silang bukas. Uh, Monday to Sunday yan. Ayan. Edward Navarro. Yun. Marami pala rito mga Navarro talaga.
Ano naman tinawag?
So, ayan guys. Ayan, mga Navarro family. So, ito yung mga aerials nila sa likod ko. Ayan. Mamili lang kayo. So, hanggang likod.
Isa Jenny dito banda. Ako doon.
Ayun.
Ka rin ba?
<laughs> Nagipagkamay din. So, ayan po. Oh.
Ah,
Diyan ka rin?
I-slow natin, ha. So, ayan. Pababa. So, dadaan si Mami. So, ito siya.
Gis na sarado.
Ayan. Tapos, pataas tayo. Ayan, tingnan nyo lang guys. Kompleto po si Mami L V ng mga aerials. Lahat po ng klase. So, ayan po. Pababa naman. Galing sa taas. Pagbaba. So, ayan po siya. Ayan. Kompleto po yan. Ayan. So, dito, tataas na naman tayo. Yan, tingnan nyo guys yung stante ni Mami L V.
Wow naman!
Punong-puno po yan.
Wow!
Ayan.
Wow!
So, ito po. Pagpunta rito sa kabila, sa taas, ayan, pababa tayo. So, ayan, mamimili kayo dyan.
Ha?
Kaya ko daw one three.
Ayan.
one hundred fifty po na. One four.
So, ito po siya.
Alam niyo ba kayo, konti-konti na ito, marami naman tayong produkto. Kamukha last year, wala.
So, ayan po, mili lang kayo. Ayan po, tingnan nyo lang.
Kung meron ba wala, ito.
So, pagdating pataas,
Ito na lang, eight hundred. Meron maganda rin yan.
ayan, kay Ma'am L V Navarro. Ayan.
sixteen, ten, sixteen. eight hundred lang yan.
Ayan, tag two five na ano. Ayun ba sixteen shot?
Kasi one three na ito, one three
two five.
Hmm.
oh, sixteen shots.
Ayan.
twenty-five one three, oh,
twenty-five shots yun, sir, ah. one three po.
Ah, twenty-five yun.
Wala.
So, ayan guys.
Maganda, sir, maganda.
twenty-five shot yun.
twenty-five shot.
Mamaya may twenty-five set yan.
So, hanggang dito.
Magkano?
Yan, kompleto. Ito yung pinakamalaking, tawag nito, losis, no? Tawag, anong tawag nito, kuya?
Ano? Ang tawag dito? Ang tawag dito?
Assorted.
Jumbo lusis.
Mahaba? Ano tawag dyan?
Ilan, ilan? Dalawa raw.
Tungkod, magic.
Ah, tungkod. Ayan, ang magic tungkod. So, yung tinatawag na magic tungkod. So, ang laki, ano? Parang kasing taas na yata ng tao yan, ah. So, ayan po, kompleto sila.
Ayan, mamimili na lang kayo. So, lahat po ng estante rito ni Ma'am L B, punong-puno ng mga paninda ng display. So, mga pangnegosyo nyo o panggamit lang, ayan, dito kayo pumunta.
Wala, kompleto na yan.
Ayan, kay Ma'am L B Navarro. So, ayan guys.
Pangalan na.
Dito ng mga ano. Oo, yung ano, madami ng mga mga twenty siya.
Kaya nga. Iba na nga sa atin. Bigyan mo nga ng walang ano ang label. Walang tag.
Mga level ba siya?
May walang tag.
So, ayan, busy-busy sila oh.
Iba-iba.
So, maraming bumibili. Maaga pa lang para medyo mura na.
Kailan na?
Yung traveler.
Yan, kay Ma'am L B Navarro.
Bing.
So, dito na lang kayo pumunta.
Wala pa, sunod yan.
Ha?
Yan, wala pa.
Meron na?
Ayan po si Ma'am L B. Yan, hanapin nyo lang yan.
Meron wala.
May twenty siya. Sinama mo.
Sige, may twenty-four dyan.
Nakita niya lang daw.
Nakita lang.
Kaya mo na nga.
Ba't na eh? Yun na tayo na.
So, ayan.
Apat nito, lima nito. Pero ilan ba nito? Lima, isa pa. Ayun na. Isa pa rin dito.